Hi sa lahat! Pag-uusapan ko ngayon ang tungkol sa hip bursitis. Ano ang bursa? Ito ay isang supot na puno ng likido malapit sa kasukasuan. Karaniwan itong tumutulong sa mga kalamnan at litid na dumulas sa ibabaw ng buto ng madali. At ito ay nagsisilbing pampadulas. Kapag ang isang tao ay labis na gumagamit ng isang partikular na kasukasuan, tulad ng sa paglalakad ng mahabang distansya, o pagtakbo, o paglangoy, o pag-akyat sa hagdan, o pagski, o kapag may anumang pinsala sa partikular na kasukasuan na iyon, o pilay, o hindi normal na posisyon, o pagtulog sa hindi normal na posisyon na nakakaapekto sa partikular na kasukasuan na iyon, o anumang operasyon na ginawa sa paligid ng kasukasuan na iyon, lahat ng ito ay maaaring humantong sa tinatawag na bursitis. Ang bursitis, itis ay nangangahulugang pamamaga, na ang ibig sabihin ay pamamaga ng partikular na bursa na iyon. Kaya ano ang magiging reklamo ng pasyente? Ang pasyente ay magpapakita ng paninigas o sakit sa partikular na kasukasuan sa umaga kapag ginagamit nila ang kasukasuan na iyon para sa anumang aktibidad. Kaya kapag pumunta ka sa doktor na may ganitong mga sintomas, susuriin ka namin pisikal at kung kinakailangan, gagawa kami ng ilang radiological na pagsusuri tulad ng MRI o CT scan o X-ray kung kinakailangan. Kapag nakamit na ang diagnosis, pinapayuhan ka naming uminom ng mga painkiller na mga non-steroidal anti-inflammatory drugs na nagpapabawas ng pamamaga sa paligid ng bursa at tumutulong sa iyo na maibsan ang sakit. Pinapayuhan ka rin naming magpahinga at huwag gamitin ang partikular na kasukasuan na iyon nang matagal. Bibigyan ka namin ng mga assist device tulad ng saklay at hihilingin namin sa iyo na mag-physiotherapy upang mapataas mo ang lakas ng mga kalamnan sa paligid ng partikular na kasukasuan na iyon. Mayroon ding mga steroid injection na magagamit para sa mga matinding kaso. At kung alinman sa mga hindi surgical na intervention na ito ay hindi masyadong nakakatulong sa iyo, na may mga operasyon din na magagamit. Salamat.